Yan, tanim ng uncle ko. Lupa ng mga magulang ko. Mula doon sa baka. Yun yung parte ng lupain namin hanggang dyan. Tanim nila yan. Hanggang dito lang. Yan.
Message.
Kalsada din doon. May dumaan yata motor. May bayabas. Puno ng bayabas, guys. Mga puno ng saging. Yan. Mga iba't iba. May mulberry pa. At may bayabas pa doon. At dito naman yung puno ng calabash. Ito naman yung puno ng calabash namin, guys. May tatlo siyang bunga at may mga parating din. Ayun. Yan, guys. Diyan yung calabash, oh. Calabash. Yan. At may puno rin ng papaya. Yan. May mga halamang gamot. Biray. Tapos ito yung saging. Yung saging na palibutan na siya, guys, to. Dahon ng ampalaya. Yan. Yung calabash pa rin yun. Puno ng calabash. Ayan. Ito yung mga alaga. Mga manok. Pato. Mga laying egg. Nagla-lining egg ng mga chicken. Yan. Nag-harvest kami ng mga itlog.